Paminsan-minsan nagpapadala ang Diyos ng pambihirang mga tao sa ating mundo na nagsisilbing tulay sa pagitan ng lupa at langit, at tinutulungan nila ang libu-libong tao na tamasahin ang walang hanggang paraiso. Ang ikadalawamput siglo ay nagbigay sa atin ng isang natatangi at kakaibang personalidad, ang Capuchinong prayle na si Padre Pio ng Pietrelcina, na ipinanganak sa maliit na bayan na iyon sa timog ng Italya at namatay noong isang libo siyam na raan at animnapu't walo (nineteen sixty-eight) sa San Giovanni Rotondo. Itinaas siya ni Papa Juan Pablo Segundo sa altar ng kabanalan noong dalawang libo at dalawa (two thousand two) sa isang seremonya ng kanonisasyon na nilagpasan ang pinakamataas na tala ng pagdalo. Sa ngayon, masasabing siya ang pinakaginagalang na santo sa Italia. Nakatanggap si Padre Pio ng mga espesyal na regalo mula sa Diyos, tulad ng pagkilala sa mga kaluluwa at ang kanyang kakayahang uh, magbasa ng mga budhi, ang mahimalang pagpapagaling, bilokasyon, ang regalo ng luha, ang halimuyak ng mga rosas na mula sa kanya, at higit sa lahat, ang stigmata sa kanyang paa, kamay at tagiliran na kanyang dinanas sa loob ng limampung taon. Sa buong buhay niya, sumulat siya ng libo-libong liham sa mga binigyan niya ng espiritwal na patnubay. Ang mga liham na iyon ay pinagmulan ng praktikal na kristyanong karunungan na napakahalaga sa ngayon. Ngayon ay ihahatid ko sa inyo ang ilang piniling mga payo at uh, pagmuni-muni mula kay Padre Pio uh, tungkol sa espiritwal na buhay na kinuha mula sa mismong mga liham na iyon. Binibigyan nila tayo ng pag-asa at iniaangat ang ating kaluluwa. Manatiling nakatutok at alamin kung ano sila na naway mapakinabangan ninyo upang palaguin pa ninyo ang inyong espiritwal na pamumuhay, lalo na sa inyo na mga dumaraan sa pagsubok at paghihirap. Kapag iniisip natin ang mga dakilang mistiko at mga banal na nagsagawa ng mga kamanghamanghang himala, madalas nating iniisip ang mga nabuhay ilang siglo na ang nakalilipas. Gayunpaman si San Pio ng Pietrelcina ay parehong mistiko at tagagawa ng maraming himala, at namatay siya noong isang libo siyam na raan at animnapu't walo, limampu't anim na taon na sa nakalilipas.
Sa maraming paraan, ang santo na ito na isang kontradiksyon sa ating makasiyentipiko at makatwirang panahon kung saan ang mga nag-aalinlangan ay nagsusumikap na ipakita na siya ay isang huwad at mandaraya. Ngunit sila ay nabigo at nanatiling patuloy na hindi maipaliwanag ang maraming mga himala na ipinamalas sa buhay ni San Pio. Ngunit uh, habang naaalala si San Pio bilang isang manggagawa ng himala, marahil siya ay pinakakilala sa kanyang panahon bilang isang espiritual na ama sa hindi mabilang na mga kaluluwa. Nagbigay siya ng matalino at banal na payo sa mga nagsusumikap mamuhay sa gitna ng mga hamon ng isang banal na buhay sa mundo. At sa pamamagitan ng kanyang payo, ginabayan niya ang maraming kaluluwa patungo sa langit. Narito ang ilang espiritwal na payo na pinaniniwalaan ni San Padre Pio na dapat gawin ng lahat ng mga Katoliko batay sa payo na ibinigay niya sa kanyang mga espiritwal na anak. Kababaang loob at pagpipigil sa sarili. Binigyan diin ni Padre Pio ang kahalagahan ng pagpapakumbaba at pagpipigil sarili, ibig sabihin pagtitimpi. Pinayuhan niya ang kanyang mga espiritwal na anak na kilalanin ang kanilang mga limitasyon at kahinaan at magsikap para sa higit na disiplina sa sarili at pagtitiis. Pagpapalagayang loob kay Jesus. Hinikayat ni Padre Pio ang kanyang mga tagasunod na linangin ang malalim na ugnayan kay Jesus, lalo na sa pamamagitan ng panalangin at pagtanggap sa banal na komunyon. Naniniwala siya na ang pagkakaisa kay Jesus ay mahalaga para sa espiritual na paglago at pagbabago. Espiritual na pagkaama. Nakita ni Padre Pio ang kanyang sarili bilang isang espiritual na ama sa kanyang mga tagasunod na gumagabay at nagtuturo sa kanila sa kanilang mga espiritual na paglalakbay. Tinanggap niya ang mga humihingi ng patnubay sa kanya bilang kanyang mga espiritual na mga anak na lalaki at babae na nangangakong mananalangin at mamamagitan para sa kanila. Pagbabalik loob at katapatan.
Binigyan diin din ni Padre Pio ang kahalagahan ng tunay na pagbabagong loob at katapatan sa espiritual na buhay ng isang tao. Naniniwala siya na ang tunay na espiritual na paglago ay nangangailangan ng malalim at radikal na pagbabago ng puso. At ito ay makakamit lamang sa pamamagitan ng isang taus-puso at mapagpakumbabang paglapit sa Diyos. Pagsusumikap at pagtitiyaga. Ang espiritual na payo ni Padre Pio ay madalas na nagbibigay diin sa pangangailangan ng tiyaga at pasensya sa harap ng mga espiritual na pakikibaka at hamon. Hinihikayat niya ang kanyang mga tagasunod na manatiling tapat at matatag kahit na naharap sa mga paghihirap at tukso. At marami sa atin ay nasa ganitong uh, kalagayan, kaya dapat tayong magsumikap at maging mapagpasensya. Pamamagitan at proteksyon. Nangako si Padre Pio na mamagitan para sa kanyang mga espiritual na anak, nananalangin para sa kanilang mga pangangailangan at proteksyon. Naniniwala siya na ang mga pamamagitan na ito ay isang mahalagang aspeto ng kanyang espiritual na pagiging ama. At ito ay magdadala ng mga pagpapala at biyaya sa mga humihingi ng kanyang patnubay. Ang ilang partikular na sipi at payo mula kay Padre Pio ay ang sumusunod. Dapat tayong mapagpakumbaba nang makita natin kung gaano kaunti ang ating pagpipigil sa sarili at kung gaano natin kamahal ang kaginhawahan at kapahingahan. Palaging panatilihin si Jesus sa iyong paningin. Hindi siya pumarito upang magpahinga o maging komportable sa espiritual man o temporal na mga bagay, kundi upang makipaglaban, upang magpakasakit sa kanyang sarili at mamatay. Ako ay tatayo sa mga pintuan ng langit at hindi ako papasok hanggat ang lahat ng aking espiritual na mga anak ay kasama ko. Ang relihiyon ay isang bahay pagamutan para sa may sakit na espiritual na nagnanais na gumaling at sa makatuwid ay dapat sumailalim sa mga sakit ng pag-oopera o pagtitistis. Ito ay isang paaralan kung saan ang bawat kaluluwa ay dapat sanayin, pakinisin at pakintabin ng banal na espiritu na kumikilos bilang isang manggagamot sa ating mga kaluluwa hanggang sila ay maayos at pinakintab. Sila ay maaaring umanib at makiisa sa kalooban ng Diyos.
Ang mga payo at prinsipyong ito ay sumasalamin sa pagbibigay diin ni Padre Pio sa kahalagahan ng pagpakumbaba, pagpapalagay ng loob kay Jesus, ang espiritual na pagiging ama, pagbabagong loob, pagtitiyaga at pamamagitan. Nag-aalok sila ng patnubay at karunungan para sa mga naghahangad na palalimin ang kanilang espiritual na buhay at sumunod sa kanyang mga yapak. At yan ang mga payo ni Padre Pio na nananatiling totoo sa ating mga panahon ngayon. Marami sa inyo ang uh, laging uh, sumusulat o nagbibigay ng mga kuro-kuro o mga comments tungkol sa mga problema, mga sakit sa inyong mga sariling mga pamilya o kundi man sa inyo. Ngunit dapat nating uh, pakinggang mabuti ang mga sinasabi ni Padre Pio na di ba may kasabihan na seek ye first the kingdom of God and all of these things shall be added unto you. So ibig sabihin, uh, hanapin muna natin ang kaharian ng Diyos at lahat ay ibibigay sa inyo. Kaya sa ganitong paraan ay ating itiayos muna ang ating espiritual na buhay at naway pakinggan ng Diyos ang ating mga panalangin at patugunan ang ating mga problema at mga pasakit o anumang karamdaman na ating iniinda sa ating buhay dito sa mundo. At yan po ang uh, pagtatanghal ngayong araw na naway uh, naibigan po ninyo at nakapulutan po ninyo ng aral. At uh, bago po kayo lisanin, inaanyayahan ko muna kayong mag-subscribe na po kayong mga hindi pa nakapag-subscribe sa aming channel. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito. Gawin ito upang uh, maabisuhan namin kayo sa aming mga episodyong aming uh, ipapalabas sa hinaharap. At huwag din po ninyong kalimutan na mag-like, magkomento at i-share din po ang video ito kung ito'y inyong naibigan. At uh, suportahan din po ninyo kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga taga-suporta na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang mga buwanan o lingguhang mga pamisa na iniaalay para sa inyong mga intensyon. No? Ang mga misa po ay pinagdiriwang sa bansang Pransya at ito po ay para sa inyo. Sa makatuwid, para sa mga buhay na tao at hindi po sa mga yumao. Ngunit maisasama po ninyo sila sa inyong mga intensyon. At uh, para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At doon po ninyo makikita kung paano po ang pagbibigay ng donasyon. Uh, ito po ay sa pamamagitan ng GCash o via direct uh, deposit sa aming B D O account. Mas pinapaboran po namin ang pagbibigay via GCash kung ito po ang inyong paraan na gusto nyong uh, gawin ay ang uh, bank transfer po. Pero kung uh, mas madali para sa inyo, meron po kaming personal na GCash number din na, na nasa ilalim ng aking pangalan. At kung nais po ninyong makipag-ugnayan sa amin, uh, mag-email lang po kayo sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At sa punto pong ito, ako po'y magpapaalam na at ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy po na sumusuporta at wala pong sawang sumusuporta sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, inilalagay ko lang po sa kamay ng Panginoon Diyos upang magantihan ang inyong kagandahang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan po kayong lahat.